Magandang umaga po, Professor Cielo.
Magandang umaga, D J Chacha. Magandang umaga po, Manong Ted.
Oo, welcome back to the show. Pagka may mga ganitong issue na kailangan nating ipaintindi sa ating mga kababayan, eh, ikaw talaga ang una naming naiisip.
<laughs>
Professor Cielo, umpisahan natin dito.
Mm.
Kasi nga, um, natuwa na at tumaas yung moral nitong ating mga uniform personnel dito sa announcement ng Pangulong Marcos Junior na magkakaroon ng fifteen percent salary increase, nakaspread over yan in three tra- uh, tranches hanggang twenty twenty-eight. Pero ang malaking tanong, saan kukunin yung pondo? Kasi kasabay nito, eh tataas din yung uh, increase o magi-increase nga din itong pensyon ng ating M U Ps. Talaga bang may pagkukuhanan tayo ng pondo? Naalala ko last time kausap ka namin, sinasabi mo eh problemado itong uh, pensyon ng ating uh, military personnel.
Yeah. Mm. Yes, ay, ito po yung nakakalungkot, no? Madalas kasi yung mga politiko natin mahilig mangako ng increase in salary sa mga M U Ps natin. Pero yung implikasyon po kasi nito ay hindi lamang dun sa sweldo ng mga military and uniform personnel, kung hindi pati sa pension fund. Tingin ko po kailangan mas maunawaan ng mga kababayan natin yung issue dito. Alam niyo po kasi sa military and uniform personnel, ang pensyon ng mga retirees ay binabayaran one hundred percent mula sa budget. Unlike po dun sa mga private citizens, sa mga employees na, ng gobyerno, meron po tayong G S I S at S S S na kung saan may hiwalay na pondo na nagbibigay ng pensyon natin. Sa military po, walang hiwalay na pondo, walang pensyon, sa budget po yan kinukuha. At, uh, sa pagtaas din po ng sweldo, so ang tanong, bakit pag tumaas ang sweldo ng current, bakit natin pinuproblema yung sa pensyon, hindi ba? Kasi po ang sistema sa military natin, kapag tumaas ang sweldo ng mga active na nasa duty, tataas din ang pensyon ng mga retirees. So kung tumaas ang sweldo ni general ngayon, yung isang general na nag-retire before, tataas din ang pensyon. Ang tawag po dyan ay indexation. Kaya po, ako din ay nagtaka, bagkus nakakatuwa na ina-acknowledge ang effort ng ating military and uniform personnel, siguro ang responsableng dapat gawin ay kaya ba talaga itong pondohan ng gobyerno? Kasi po, nung maaalala natin, magbibigay ako ng example, yung adjustment lang po ng sweldo, nung nag-adjust ng twenty eighteen, si dating Pangulong Duterte ay nagresulta ng thirty-four point two billion na arrears o yung hindi mabayaran. Ano? At, uh, uh, halimbawa po, nung December thirty-one, nagbayad tayo ng twenty-nine point five billion dyan sa mga arrears na yan. Ano yung ibig sabihin ng arrears? Ito yung mga pensyon na due na pero hindi mabayad-bayaran ng gobyerno. At yan po sa kasalukuyan ay inuutang para mabayaran. Halimbawa po sa twenty twenty-three, ang kabuuang budget for pension ay umaabot sa one hundred thirty-nine point five fifty-one billion. Madalas po natin itong pag-usapan dahil matagal na natin sinasabing kailangan itong ireporma. Dahil kung hindi natin ireporma, batay po sa mga estimate, dati pa itong mga dokumento na to at datos nung nasa Department of Finance pa ako, ang uh, projected nun, kung patuloy na ganito ang sistema natin, ay maaaring umabot sa one point four trillion ang pension na gastos ng gobyerno by twenty forty para sa ating military and uniformed personnel. So, tingin ko po kung very responsible ang government natin at iniisip <laughs> kung paano i-manage ito ay dapat may pag-aaral kung paano popondohan yung mga increases ng sweldo ng active personnel at gayon din yung adjustment sa pension ng ating mga retired M U P.
Oo. So, sa madaling salita, eh, nag-announce pero hindi tayo sure kung saan nga kukuhanin yung pondo. You were saying aabot ng one point trillion pesos by twenty forty? Tama po ba ito narinig ko?
Yes. Yes, kasi kung every time mag-a-adjust tayo sa sweldo ng current, tumataas ang pensyon, talaga po aabot tayo ng ganyan kalaki. At saka, pag tiningnan po natin kasi yung pension system ng military, hindi po siya katulad ng mga regular na mga empleyado. Ang military po, ang M U P po ay required mag-render ng service ng twenty years.
Mm, mm.
Once they've rendered that service, nagki-kick in na yung pension nila kung sakaling mag-retire na sila sa serbisyo. No? Tuloy-tuloy yan. Tapos, kung halimbawa sumalangit sila, mamanahin, o ito yung tinatawag na survivorship ng misis nila, yung kanilang pension, unless mag-asawa si misis. At kung yung mga anak nila ay less than eighteen years old, mamanahin din ng mga anak nila yung pension. Unlike sa mga regular na empleyado, tayo po ay pwedeng mag-early retirement by age of sixty, o kaya ang retirement age ay sixty-five, doon pa lang magki-kick in ang pension.
Mm.
Diba? May mga unique characteristic kasi itong pension, uh, program para sa M U P. Isa pang halimbawa, um, sa ibang bansa, nagko-contribute ang military and uniformed personnel sa kanilang pension fund. Para nga may nakahiwalay, parang G S I S. Sa atin po, katulad ng sinabi ko, hindi ganon.
Oo, oo. Wala.
Talagang lahat na to ay kinukuha sa budget. At sa kasalukuyan po, yes, para mapondohan to ay inuutang na ng gobyerno at nagbabayad na tayo ng interest.
Oo, lahat sagot ng gobyerno. Oo.
Ang isa pa, sa Pilipinas, kung halimbawa nag-retire sila, let's say at the age of forty, nakahanap sila ng trabahong full-time. They can still get their pension and earn full-time from their new job.
Mm.
So ang konkretong halimbawa dyan, si Senator Bato, <laughs> nag-retire as general, nagpe-pensyon as general, pero sumusweldo din bilang senador. So dalawa ang bayad na nakukuha niya sa taong bayan. Sa ibang bansa po, katulad ng United States, kapag nagkaroon ng trabaho, nagpo-pause ang pensyon. So maiintindihan mo kung bakit nagbaballoon <laughs> ang pensyon sa, sa Pilipinas.
Oh. Oo.
So ang huling estimate po, ito, and I think I have to share this, um, yung huling estimate namin based dun sa tinatawag na unfunded liability.
Mm.
Ito ay nung twenty nineteen pa ha, umaabot na yan ng seventeen point nine trillion pesos. Ano po yung ibig sabihin natin ng unfunded liability? Ibig sabihin, ito na yung pagkakautang ng gobyerno doon sa lahat ng nag-retire na M U P. In-estimate yan kung hanggang saan, hanggang kailan sila babayaran ng pensyon. So sa lahat po ng retirees as of twenty nineteen, ang dapat gagastusin na dyan ng gobyerno ay umaabot ng seventeen point nine trillion pesos. And at that time, kalahati na yan ng G D P natin. <laughs> Ito pa, D J Chacha. Dito mas nakakalungkot eh, kasi nga dapat talagang solusyonan ito. Um, taon-taon, yung ginagamit na gastos for pension, halimbawa ng A F P, mas malaki na ito sa allocation for, uh, M O O E and capital outlay ng A F P. So alam natin na napakaraming threat ang kinakaharap natin. Dapat ina-upgrade talaga natin ang ating military and uniform personnel. Pero kung sa budget nila, mas malaki yung nalalaan sa pensyon, more than half, kaysa dun sa operating expense nila na kailangan para siguraduhin safe at secure ang operation nila. Di ba napakalaking problema talaga yung kinakaharap natin dito? At, um, ang isa pang concern dito, dapat talaga may pre- predictability at stable ang pension system ng military natin. Kung walang maayos na programa, nagiging napaka-unpredictable ng retirement nila at nagiging very political. Kasi nagiging regalo lang ito ng presidente sa kanila. As opposed to, kung ordinaryong citizen ka, nagbayad ka ng G S I S mo, yan ay vested rights. Hindi yan pwedeng basta-basta kuhanin ng gobyerno or tanggalin or biglang mawala yung pondo ng retirement mo, di ba? Pero ito ay dahil binabudget. Kung umabot tayo sa punto na nababankrupt ang gobyerno sa laki ng utang at sa laki ng mga nakukurakot at binubulsa at hindi nababayaran ng pensyon, that means unpredictability and unstable pension system para sa M U P natin.
Op
Kaya po, nakakapagtaka na noong panahon na Secretary of Finance, si Secretary Recto, ay sinasabi niya, hindi ito priority, yung susunod na administrasyon na lang ang magdi-deal dito. And the, the, the reality is, yes, it's a very sensitive issue para sa mga military natin and uniform personnel. Dahil sa kasalukuyan, sila ay walang contribution sa pension nila. Ito ay one hundred percent um, tinutustusan ng budget at ng taong bayan.
Mm. Opo. Opo.
No? And hindi naman dahil, uh, hindi naman sa minamaliit natin yung serbisyo nila sa bayan, nire-recognize po natin yon.
Mm. Mm.
Pero kailangan po talaga nating pag-isipan kung paano pa mas magiging sustainable ang pension program ng military natin.
Opo. Opo. Kumbaga po, eh, dapat, ah, maunawaan ng lahat na dapat paghandaan ito kasi ito'y magiging napakalaking problema sooner.
Yes.
Yan, okay. Ah, remember, ma'am, nabanggit na ito yung elephant in the room. Naalala ko yan eh. Bak, di ba dati ho meron ng Ganun pong panukala na magkaroon ng review dito. And then may mga reaksyon na yung mga retired generals na sandali lang ha, balak niyong kalikutin tong pensyon namin. Bakit natigil yun, ma'am, if, if you will recall?
Yun nga po eh. Actually, at that time na nagiging controversial ito, nag-ikot pa kami at nagkaroon ng dialogue sa lahat ng military and uniformed personnel. That was the time when I was still at government, no? And yung perception na nag-o-oppose dito ang military and uniformed personnel, actually hindi po totoo dahil nung nagkaroon kami ng pag-uusap at napaliwanag namin sa kanila yung sitwasyon, ay bukas naman po para maghanap ng solusyon.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaso nagkaroon ng mga rigodon sa gobyerno at nawala din si Secretary Diokno at pinalitan ni Secretary Recto.
Mm-hmm.
Sa pananaw ni Secretary Recto, hindi ito priority.
Okay.
At uh, napakalinaw kung bakit hindi ito nagiging priority because this is a sensitive issue. At ang ibig sabihin, kapag ni-reform natin to, ang mga pensyon ng mga retired generals ay maaapektuhan.
Okay. <clears throat> Mm-mm. Mm. Mm.
And in fact, nung pinipresent namin to sa Senado, yung isa sa mga gigil na gigil dito ay si Senator Bato. At maiunawaan mo kasi ngayon tumatanggap siya ng pensyon. Tuwing mag-a-adjust ang current na sweldo, tumataas din ang pensyon niya.
Mm.
Eh kung irereforma natin yan, na halimbawa nga katulad ng sa Estados Unidos, na kapag ikaw ay may full-time na sweldo, pause muna ang pensyon, hindi ba?
Mm.
Kasi ang pensyon ay supposedly suporta sa'yo dahil sa pagsaservisyo mo sa bayan at nagre-retire ka na.
Opo. Opo.
Pero kung hindi ka nagre-retire, nagpa-function ka bilang senador at sumusweldo ng full-time bilang senador, hindi ba parang logical naman, bawas na burden sa taong bayan kung magpo-pause yan.
Mm. Mm. Opo.
So yan yung mga usapin ng mga detalye ng reforma na medyo sensitive at ayaw pag-usapan, pero ito ay nagpipintong problema ng budget natin.
Opo. Mhm. Opo. Sige po, para ho mas makakonect ho naman tayo sa pribadong sektor ng mga manggagawa. Ano po, uh, Professor, ha, Ma'am Cielo, ako po ay senior na.
Yes.
Ako po ay contributor sa S S S. So, nagtanong po ako kung dahil nga po ako senior na, baka naman pwede na ako maka- makinabang doon sa aking pong contribution at ako po'y makakuha man lamang po ng monthly pension pambili ko ng gamot.
Mm-mm. Yeah.
Ang sagot po ng S S S sa akin ay hindi, Ted, kasi may kinikita ka pa.
Mm-mm.
Ako po, la- ako po lamang ay makakakuha ng aking pong retirement pension, ano po, kung hihinto na po ako sa aking pong trabahong ito.
Exactly.
O, yan po ang realidad sa pribadong sektor, ha?
Mm-mm.
Opo, oo.
Yeah.
Tama. At kami po, tayo, depende doon sa sweldo mo, nag-aambag. Ako ho, bilang isang professional ngayon, self ang aking pong sarili ang aking contribution. Walang counterpart po dito yung kumpanya. So, ipon ako ng ipon para meron akong retirement benefit. Ang mga sundalo at uniform personnel nga, Estado ang nagbibigay ng subsidiya sa pensyon at walang contribution. Yan po ang maliwanag na po, ma'am.
Correct, correct. Kasi tayong mga manggagawa at ordinaryong mamamayan, kahit yung ordinaryong empleyado sa gobyerno, meron po tayong contribution dito sa S S S at G S I S natin. At kung uh, meron po tayong employer, ay may counterpart ang employer dito. Ang idea po sa pension fund ay dahil habang nagtatrabaho tayo, minsan na-e-excite tayo sa paggastos ng pera natin. Hindi natin nare-realize ano ba mangyayari sa atin kapag nag-retire tayo. Doon pumapasok yung role ng government. Parang tinatax tayo. Ito yung S S S contribution at G S I S. Pero yung pera na yon ay hindi nila pwedeng gawin. Tinatabi lang nila para sa atin, para sa future na gastusin natin. Ganun po yung sistema ng employment system, no?
Mm-mm.
Pero sa uh, military and uniform personnel, naging iba po. At ito po yung gusto nating linawin dahil dati naman po, nagbabayad sila at kasama sila sa G S I S.
Mm-mm.
Ang sinasabi nun ay mababa ang sweldo nila, kaya gobyerno na lang magbabayad ng pension.
Mm-mm.
Pero may isa pa kasing motivation eh, kung bakit tinanggalan ng, ng programa ng pension system ang military. Hindi ba dahil sa sitwasyon ngayon, they are at the mercy of the president tungkol sa pension nila, sa pag-adjust ng sweldo nila, magkano ang makukuha nila sa retirement nila, and it becomes very political.
Mm-mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Unlike in a system na kung saan nakaset up ang pension, kung magkano yung makukuha mo ay batay dun sa na-contribute mo at kung paano ito lumaki over the years.
Opo.
Kaya hindi basta-bastang nilalaki lang dahil kailangan sustainable yung fund.
Opo. Mm.
Dito sa sistema ng military, wala tayong pinag-uusapan na sustainability dahil taon-taon sa budget lang po ng bayan kinukuha yan.
Mm. Opo.
At kung lumalaki yan, ibig sabihin, mababawasan yung pondo na dapat na-allocate natin sa edukasyon.
Opo. Opo.
Mababawasan ng pondo na dapat na-allocate natin sa health.
Mm.
Mababawasan ng pondo na dapat napupunta sa military and A F P modernization dahil kailangan pondohan ng pensyon. At sa kasalukuyan po, walang enough na pera ang gobyerno para pondohan dyan. Nangungutang na po tayo, may interest expense din yun para mabigay ang pension ng M U P natin.
Okay. Ito po, ah, bago po ang ilang pang katanungan po ni Baby Girl, ma'am, basahin ko po itong executive order ni Presidente, ha? Opo, ito yung kanyang announcement, di ba?
Mm-hmm.
Nito hong nagdaang araw nga na ika- ikinagalak po naman ng ating mga uniformadong tauhan sa gobyerno. And ma- mawalang galang sa kanila, ha? Hindi po tayo tutol sa pagkakaloob ng benepisyo po sa inyo. Ito lang, ang sabi niya, funding. The amounts necessary to implement the increase in the base pay and subsistence allowance in fiscal year twenty twenty-six shall be charged against any available appropriations under the F Y twenty twenty-six General Appropriations Act. Ma'am, nasa budget ba talaga ito? Sa inyong pag-aaral ngayon, kaalaman, ito ho ba'y nakabudget talaga sa N E P nito pong twenty twenty-six o ito po'y out of the blue lang na napag-isipan nila?
Para pong ang dating dyan sa executive order ay out of the blue, no? Kasi kung yan po ay napondohan, dapat po lilitaw na yan sa budget ng A F P. Pero kung sinasabi ng presidente na it can be charged against any, uh, item, baka naman gusto...
Basahin ko, mama. Opo, opo, ag, opo. Shall be charged, okay, against any available appropriations.
<laughs> Parang napaka-broad po nung statement na sinasabi na mahanapan ito ng pondo sa twenty twenty-six budget, no? Uh, baka gustong i-give up ng presidente yung confidential and uh, intelligence fund niya para mapondohan itong increase na to. But the problem is, hindi lang po kasi once yung epekto ng mga ganitong increase eh. Taon-taon na yan na mag-i-increase ang gastusin ng gobyerno. Lahat ng pensyon nag-increase, lahat ng current salary nag-increase. Tapos three years pa to. Sa, so sa ang, ang lagay nito ay um, talagang madadagdagan ng utang ng gobyerno kung i-implement itong uh, executive order ng Pangulo.
Mm-hmm. Opo. Opo, pero ma'am, kayo po, ah, bilang ano din, nag-aaral sa budget, saan ito pe pwedeng kunin ng presidente? Kasi ma'am, ah, kung babalikan mo ng panahon po ni Pangulong Digong, opo, yung kanyang announcement na pagdodoble sa sweldo po ng ating mga sundalo at mga pulis, meron pong kaakibat na congressional approval.
Mm-hmm.
Naglabas ang Kongreso ng joint resolution, ito po'y may, may bisa ng batas, na pinahihintulutan yung pagpopondo sa pangangailangan pinansyal ng itong increase na ito.
Yes.
But this time po, order lang ito ng presidente.
Mm-mm.
Sa, opo, saan po, sa, saan kaya maaaring kunin to?
Correct. Hindi, <laughs> hindi po talaga malinaw kung saan kukuhanin ng Pangulo itong uh, pondo na to, no? Hindi rin naman natin siya nakita doon sa unfunded appropriation. So sa kasalukuyan po, fina-finalize yung budget for twenty twenty-six. So baka magiging insertion na naman ito sa BICAM or mapunta sa unfunded appropriation at maghihintay ng additional na pondo para ma-implement ito. O kaya naman ay mangungutang. Pero katulad nga po ng sinabi niyo, Manong Ted, napaka-broad nung nasa executive order at malinaw na malinaw na hindi alam ng gobyerno kung saan pa kukuhanin ang pondo na to para sa pagtaas ng sweldo ng M U P at pagtaas na rin ng pensyon ng mga retired, uh, uh, military. Kaya nga po habang patuloy ang deliberation pa sana sa budget, dahil hindi pa tapos ito, sana ang Kongreso natin ay magtanong. Kasi malaking issue ito at paulit-ulit na lang sa iba't ibang kongreso na may nagpa-file ng bill pero hindi lumulusot dahil walang basbas ng executive.
Mm-mm.
Ano yung implikasyon nitong uh, initial na executive order ng Pangulo sa twenty twenty-six, twenty twenty-seven, twenty twenty-eight budget?
Mm. Mm.
Maganda pong maihabol at maglabas ang Malacanang ng study para maipakita kung ano ang magiging epekto ng kautusan na to.
Mm. Mm. Well, ah, ano kaya ang dahilan niya? Bakit niya bigla itong sinabi ng Para bagang uh, sa, sa warnings mismo ng kanyang executive order, wala siyang sig- kasiguraduhan kung saan kukunin ang pera.
Parang padalos-dalos, no, Manong Ted? Halatang-halatang may kaba sa Pangulo dahil katulad ng sinabi ko, itong mga salary adjustment na to, ang pension adjustment, ay naging very political at nakikita natin ngayon sa kasalukuyang sitwasyon na talaga sigurong may pangamba ang Pangulo at gusto niyang mapasigurado ang patuloy na suporta ng military and uniformed personnel sa kanya, kaya nagkaroon ng adjustment sa salary. Yun lamang ang nakita kong very obvious reason kung bakit nagkaganito at biglang inihabol.
Mm.
Kasi patapos na ang budget process and then end of the year, biglang magpo-propose ng adjustment ng three years at walang malinaw na paglalatag at analysis kung paano ba ang magiging implication nito sa overall fiscal position ng bansa.
Mm. Mm.
At Manong Ted, <laughs> dahil sabi ko nga malaki yung implikasyon niya, nakakalungkot, nakakatakot na ginagawa nila ito at the point na minawarningan na tayo ng mga international financing institutions sa laki ng utang natin at sa deficit natin every year na kinakailangan utangin ng gobyerno para tustusan yung mga budget na ipinapasa taon-taon.
Mm. Mm. Mm.
So na, for me, medyo napaka-irresponsible nung ginawa ng Pangulo dahil hindi lang yan irresponsible sa mga mamamayan, kundi irresponsible din sa military and uniformed personnel kung wala namang garantiya kung saan mapagkukuhanan ng pondo itong pinapangako ng Pangulo sa kanila.
Mm-hmm. Okay, so muli po, napakalinaw ng inyo pong paliwanag sa napakaimportanteng isyong pambayan na ito. In parting, ma'am, um, are you going to participate or observe dito po sa panawagan nila na sa mga mamamayan na makilahok sa BICAM proceedings ng dalawang kapulungan ng Kongreso?
Opo, Manong Ted, imo-monitor po natin yan, no, sa kabila ng katotohanan na alam naman na natin na yung mga insertions ng mga politiko natin ay nangyari na nung nasa National <laughs> Expenditure Program pa lang, para wag na tayo maglokohan, alam natin itong budget na to ay punong-puno pa rin ng pork barrel.
Mm. Mm.
Kailangan pa rin nating bantayan kung ano yung mangyayari dito sa BICAM at paano nga ba ang mga posibleng insertions sa mangyayari at kung may magbabago nga ba dun sa mga priorities ng uh, gobyerno.
Mm.
No? Kasi halimbawa po, magkaiba ang posisyon ng House at ng Senado tungkol sa unfunded appropriation. Ang Senado, sa pamumuno ni Senator Win Gatchalian, ay willing na i-reduce significantly ang unfunded appropriation, pero yung lumabas sa House ay malaki-laki pa rin yung unfunded appropriation.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Maganda pong bantayan yan, yung budget sa D P W H, anong mangyayari sa budget sa edukasyon, yung PhilHealth budget na sinasabi natin, dapat yung sixty billion na binabalik nyo, sabi nga ni Justice Carpio, dapat wag niyo yung kuhanin sa tax ng taong bayan.
Mm.
Dahil yan ay napunta sa pagpopondo ng mga corrupt na budget.
Mm.
So dapat Ipabalik nyo yan doon sa mga nangurakot.
Mm.
I-restore yung sixty billion mula doon sa pangungurakot, hindi doon sa budget ng bayan.
Mm.
Kasi parang kinuha nyo yan sa amin, tapos kinuha nyo rin sa amin yung pambayad sa amin.
Mm.
<laughs> Di ba?
Mm.
Parang nagkakalokohan doon. Kaya marami pong <laughs> items na
Tama.
Ako.
kailangan pa rin bantayan dito sa budget.
Oo, tsaka yung, ma'am, yung M A I F, twenty-four billion sa N E P, ginawang forty-nine ng House.
Eh, diba? At saka yun, ang, di, di ba Manong Ted, talagang nakakabwisit yan eh. Bakit hindi na lang ayusin ang PhilHealth para hindi na tayo nagmamakaawa?
Aha. Mhm. Opo, opo, opo.
Bakit may, gusto ko na ngang isama sa susunod na kaso yan sa Supreme Court kasi bakit ba may role ang mga congressman at senador sa pagpapagamot natin?
Uh. Mm. Opo, opo.
Hindi po ba?
Opo. Sige.
Kaya naman.
So, ma'am, uh, salamat po na marami ulit sa inyo pong uh, panahon na binigay po sa amin at muli kaming iistorbo.
<laughs>
Ano po, Professor, kung sakasakali po may gantong issue na dapat po nating maipaliwanag ng maintindihan ng ating mga kababayan. Salamat po, ma'am.
Yes po, maraming salamat po Manong Ted at magandang umaga sa inyong lahat.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network P H. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network P H, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.